Okay ra ning magsigig laag? Aw, okay ra. Basta dili lang manguwag. Aw, buyag. Ikaw ray bakag. So karong adlaw, mangita taglaagan diri sa Kapatagan. Unya ang Apo Flower Garden ang among nakaplagan. Ang nakatsada diri ah, may mountain view na. At wala ka nang hahanap-hanapin pa. So kung muanhi mo diri ah, way problema. Kay simentado ang mga kalsada. Unya ang drone footage nato diri ah, pertirang gamaya. Kay ang hangin ba, haskang kusuga. Pero okay ra, kay kining amoa, tirabinta ni siya. Kung di ka kabinta, di pud ka katira. <laughs> Pero atik ra, pampawala sa kalaay ba? Kay kabalo baya ko sa inyo ha, mo skip dayon mo ba? Bitaw oy, kung nangita mo recipe siya koy, let me know kay atong ipasyomoy. Naunsa naman hinuon ni oy, naabot naman taanig siya koy, naara man unta ko diri nagpakahoy-kahoy, unya diha na lang siguro ta. Kay maminaw pa ta ug maanindot na kanta. Hala, tukari na. Ikaw ray baka, ikaw ray ka.
Kasuway sa among paglalakbay, panuway namong tanan kay para ang among minutes view managhan. Okay? Okay kayo.